Morning ulit guys, araw ng Lunes. Yan, umuulan. Grabe ba? Umagang umaga, umuulan. Tas ang lamig pa. Yan o. Tignan naman guys. Umuulan pa. Tapos ang lamig na nga. At trabaho na naman tayo. Monday grind. Work, work na naman. Kahit malamig, kailangan magtrabaho.
A few moments later.
Yan, pauwi na naman tayo guys. Yan, nakasombrero na ako. Nakabudol na naman ng sombrero. At pauwi na, 4:30 na. Yan, umuulan pa guys. Oh, grabe. Malamig na, umuulan pa. Tignan naman panahon guys. Maulan. Yun guys, kaka-out lang natin. At pumunta akong palengke. Bibili ng ulam o mailuluto. Grabe, ang lamig. Sinasabayan kasi ng ulan kaya sobrang lamig. Dito na ako sa likod dumaan, sa may bukid. Yan, dyan na ako dumaan. Tingnan yung panahon guys, oh. Parang hindi lalamig. Sinasabayan pa ng ulan. Guys, pabalik na ng dorm. At kanina nga pala, no, nagbigay yung supervisor namin ng hongpao o parang aguinaldo sa atin. At salamat sa supervisor namin dahil taon to nagbibigay siya ng ganon. At di naman siya kalakihan guys. Saktong pang-allowance na yon. At malaking tulong din yon para may pambili ng pagkain sa araw-araw. At may hongpao din naman kami, kaso sa Chinese New Year pa yun binibigay. At hindi rin siya kalakihan. Sa ibang company malalaki, pero sa amin sakto lang siya. At ayan, pabalik na ng dorm, grabe. Lamig talaga. At yung mga pinamili ko nakasabit sa bike. Bali, bumili pala akong pusit. At magkakalamares ako ulit dahil matagal, matagal na din akong di nagkalamares. Wala akong maisip na mailuto eh. Ayan, bumili din akong tinapay. At andyan yung pusit. Yan, medyo padilim na. Bibilis ako na magbike. At pagdating ng dorm, magluluto na ako. Para mamaya makakain na. Tapos higa na naman. Sa sobrang lamig na to, sarap matulog dito mamaya. Grabe. Naninigas yung kamay ko sa lamig.